Ako po si Sharlotte Marie Sandra Rabang Asinas. Kasama ko po yung anak ko sa pangangalakal. Ito po yung kinabubuhay namin sa araw-araw. Pangkain namin, pambaon sa eskwelahan. Sa kantin lang po kami kumakain. Wala po kaming gamit sa bahay. Kahit super kalan, kahit mga appliance, wala.
Good morning! Happy day po! Di ba kailangan nyo ng kalan? Sana po magamit nyo.
Maraming maraming salamat po, lalo na sa Panginoon. Binigyan po niyo ako ng blessing. Sa hirap ng buhay eh. Lahat kinakaya namin.
Happy Day!